My dear brothers and sisters in the Lord, lalong-lalo na po ang lahat ng mga kaparokya dito sa parokya ng Birhen ng Lujan dito sa Caloocan City. Magandang umaga po sa inyo lahat. Magpasalamat tayo sa Diyos na tumawag sa atin para magkatipon sa banal na pagdiriwang na ito ng Misa. Kasama ang uh, ating parish priest, Father James, at ang ating former parish priest, Father Luis, welcome back. At gayon din ang mga iba pang mga kapatid na pare sa Instituto del Verbo Encarnado, na Father Edward at Father Federico, gayon din mga seminarista at mga kamadrehan na naririto ngayong umaga. Medyo overloaded po ang dating ng linggong ito. Ascension Sunday, kaya Happy Ascension Sunday. Mother's Day, kaya Happy Mother's Day rin. At uh, World Communications Sunday, kaya mamaya batiin niyo po yung ating mga volunteers sa ating Ministry on Social Communications. Kapistahan po nila ang araw na ito. Tapos dinagdag pa natin ang piyesta ng Birhen ng Lujan, na hindi naman masyadong kilala sa Pilipinas, pero pinakilala sa atin itong ating mga kapatid na misyonero ng Instituto del Verbo Encarnado dahil doon ang kanilang pinanggalingan. Ang Our Lady of Lujan ay patrona po ng bansang Argentina, uh, hindi ako nagkakamali, pati na rin ng Paraguay at Uruguay, di ba? Doon sa Latin America. Kaya pasensya na rin po kung medyo overloaded din ng kaunti ang dating nitong homily natin kasi magkakaroon tayo ng tatlong punto ng pagninilay. The first one is going to be on Ascension, the second on Mother's Day, and the third on communication. Okay. Simulan na natin sa Ascension. Ascension, na ang kahulugan ay hindi naman talaga pag-akyat, kundi pag-angat. Sa Ingles, lifting up. Kaya siguro sa England, ang tawag nila sa elevator ay hindi elevator, kundi lift. A lift. Because it lifts you up. It is something that makes you ascend. Ganyan din naman sa mga Frances at mga Espanyol, na ascensor o ascenseur sa French. Yung mula sa ibaba, pwede kang iangat at dalhin sa itaas.
Pero pwede ka pa ring ibaba mula sa itaas. Kaya siguro sa Pilipino, naging larawan ang salitang asenso sa pag-angat ng kalagayan ng tao sa buhay. Halimbawa, kapag ang isang taong dating gutom at naghihikahos ay guminhawa ang kalagayan, tinatawag natin yung asenso. Umasenso sila sa buhay. Na galing sa word ascend, no? Ascension, pag-angat. Sa ating gospel reading, sabi ni Saint Mark, after Jesus spoke to them, He was lifted up into heaven. Iniangat siya patungong langit. And He took His seat at the right hand of God. At iniluklok siya sa kanan ng Diyos Ama. Alam nyo, kay Saint Luke ito galing. Sa Gospel of John, wala tayong marinig na kwento tungkol sa Ascension of Jesus. Pero maraming mga linya kung saan nababanggit ang tungkol sa Ascension. Halimbawa, sa John chapter three, verse thirteen, sinabi daw ni Jesus kay Nicodemo, tandaan ninyo yung Pariseo na patago na kumukonsulta kay Jesus. Hindi naman lahat ng mga Pariseo ay kontrabida ang dating. May isang Pariseo na katulad ni Nicodemo na naging kaibigan at naging alagad ni Kristo. Pero nang tinuturuan pa siya, nasabi daw ni Jesus kay Nicodemo, walang umakyat sa langit maliban sa bumaba mula sa langit. Pag-isipan niyo ho yun. Walang umakyat sa langit maliban sa bumaba mula sa langit. Question, umasenso ba ang Panginoong Hesukristo nang umakyat siya sa langit? Kung doon naman siya sa langit nagmula, paano mo sasabihin asenso yon? Hindi. Sino ba ang umasenso? Hindi ang pagkadiyos niya, kundi ang pagkatao natin na dinala niya sa langit. Kaya umakyat sa langit ang anak ng tao ay dahil niloob ng anak ng Diyos na bumaba sa lupa at magkatawang tao.
Galing siya sa langit, ngunit bumaba at nagkatawang tao, niyakap ang ating abang pagkatao. Kaya sa pag-akyat niya, hindi naman ang pagka-Diyos niyang umaangat, kundi ang niyakap niyang pagkatao. Ang anak ng tao ang umakyat. At sino ang bumaba? Ang anak ng Diyos. Pero huwag nating paghiwalayin ang anak ng tao sa anak ng Diyos. Dahil kay Kristo, iisa na lang. Ang anak ng Diyos at the same time ay anak ng tao. Kay Kristo, iisang persona ang pagka-Diyos at pagkatao. Sa Kanya natin nakilala ang Diyos na totoo na sabay na taong totoo. Diyos na totoo at taong totoo. Kaya ang pag-akyat ng anak ng tao bilang anak ng Diyos ay bunga ng pagpapakumbaba ng Diyos. Bunga ito ng pagbaba ng anak ng Diyos sa kanyang pagkakatawang tao dahil mahal niya tayo. Dahil sa matinding pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ang tawag ko dito ay kenosis. Pinulot ko ito kay Saint Paul at siyang ginawa kong motto bilang inyong obispo. Kaya dun sa aking coat of arms sa pagka-obispo, ang nakasulat ay kenosis, na ang ibig sabihin ay paghuhubad ng dangal. Ito ang ginawa ng Diyos nang siya'y magpakumbaba. Umangat ang dangal ng tao dahil sa pag-ibig ng bihisan ng ating mababang pagkatao ng mataas na dangal ng pagkadiyos. Ganyan ang tao. Kaya kahit kailan huwag nating lalaitin ang tao dahil mataas ang dangal ng tao. Ngayon, dumako naman tayo sa Mother's Day. Muli, Happy Mother's Day po. Pakibati nga ang mga nanay dito, Happy Mother's Day. Okay, araw ng parangal sa mga nanay natin. Pero, ang nagdiriwang ng Mother's Day, hindi lang mga nanay, kundi lahat tayo. Dahil lahat ng tao ay anak ng ina. Di ba? Lahat tayo may mga nanay. Araw ng parangal sa mga nanay natin. Hindi naman tayo pwedeng isilang sa mundo kung walang nanay na nagluwal sa atin. Kaya ang Mother's Day ay para sa lahat.
Dahil itong araw na ito ay napili rin ninyong maging piyesta ng parokya na ito ng Birhen ng Luhan. Parokyang nakatalaga sa ating Mama Mary, mahal na ina, sa titulong Birhen ng Luhan, nasabi kong patrona ng ilang mga bansa sa Latin America katulad ng Argentina, Paraguay at Uruguay, na nagkataong Ascension Sunday at Mother's Day, hindi lang ang mga nanay natin sa pagkatao ang pinararangalan natin, kundi pati na rin ang nanay natin sa pagkakristyano. At sinong nanay nating lahat sa pagkakristyano? Si Mama Mary. Si Maria, ang ina na nagsilang sa anak ng Diyos. Kaya nga tinatawag natin siyang ina ng Diyos. At alam ko, mayroon tayong mga ibang kapatid na Kristiyano na hindi pa rin matanggap na tawagin si Mama Mary na ina ng Diyos. Pero yung dahilan kung bakit tinatawag natin ina ng Diyos si Mama Mary ay dahil ang anak niya'y anak ng Diyos. Hindi natin sinasabing siya'y ina lang ng pagkatao ni Jesus. Dahil hindi mo na mapaghihiwalay ang pagiging anak ng tao at anak ng Diyos ng iisang Panginoong Hesukristo. Kaya kung siya'y ina ng anak ng tao, ina rin siya ng anak ng Diyos. Ina ng Diyos. Kung may mga nanay tayo sa pagiging mga anak ng tao, may nanay din tayo sa pagiging mga kapwa anak ng Diyos. At ito'y walang iba kundi ang mahal na ina ng Panginoong Hesukristo, ang ina na nagdala sa anak ng Diyos sa kanyang sinapupunan. Kaya nga tinatawag din natin si Mama Mary bilang Ark of the Covenant, ang kaban ng tipan. Ang simbolo ng covenant dati-rati ay dalawang tapyas ng bato. Bakit bato? Kasi sa bato itinitik ang sampung utos ng Diyos. Pero sa bagong tipan, kaya tinatawag nating the New Covenant, sa bagong tipan, ang simbolo ng tipan ay hindi na dalawang tapyas ng bato. Kung ang dalawang tapyas ng bato, ang sampung utos, ay nasasummarize sa pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa, Ang nagkatawang taong pag-ibig ng Diyos ay si Kristo na sabay na Diyos na totoo at taong totoo na nabuo sa sinapupunan ng ating mahal na ina. Kaya tinatawag natin the Ark of the New Covenant si Mama Mary. Siya ang kaban ng bagong tipan. Kasi ang tipan ibig sabihin buklod, buklod. Siya ang nagtitipan sa tao at Diyos. Siya ang nagbubuklod sa Diyos at tao. Sino ang buklod natin? Hindi na dalawang tapyas ng bato. Kasi dati-rati sa lumang tipan, para ikaw ay maugnay sa Diyos, kailangan ikaw ay sumunod sa sampung utos. Parang yung pagsunod sa utos, yun lang ang bumubuklod sa iyo, sa Diyos. Eh alam naman nating madalas maging pasaway ang tao. <laughs> Hindi nakakasunod sa utos. Ah, hindi na utos ang buklod ng tao sa Diyos. Ngayon, ito ay ang anak ng Diyos mismo na naging anak ng tao. Pinagbuklod ang pagka-Diyos at pagkatao sa iisang persona ng Panginoong Hesukristo. Kaya siya ang ating bridge, siya ang ating tulay. Ang bridge ng Diyos patungo sa tao ay si Kristo. Ang bridge ng tao patungo sa Diyos ay si Kristo rin. Siya ang ating tipan. Pero nangyari ito sa pamamagitan ng ating mahal na ina, nang siya'y umoo sa paanyaya ng Diyos na maging ina ng kanyang anak. Sa kanya tayo pinagkatiwala ni Jesus. Gayon din siya sa atin. Di ba, nasabi ng Panginoon sa minamahal niyang alagad, narito ang iyong ina. Yung beloved disciple na yon ay kumakatawan para sa ating lahat. Parang pinakilala ng Panginoong Hesukristo, kahit kinikilala natin ang ating ina, mga ina sa lupa, mahalaga bilang Kristiyano ang makilala din natin ang ating inang makalangit, ina sa pananampalataya. At yun ay si Mama Mary, ina ng sangkatauhan. Kaya tinatawag din siyang the New Eve, ang bagong Eva. Kasi sa pamamagitan niya ay natututunan nating ituring ang bawat kapwa-tao saan mang sulok ng daigdig bilang kapamilya. Ang bawat kapwa-tao bilang kapatid. Kahit hindi mo yan kadugo, kahit hindi mo yan kakulay, kahit hindi mo yan kalahi. Katulad ngayon, Galing kayo sa mga sarili ninyong mga pamamahay, kung saan mga kadugo lang ninyo ang kapatid ninyo o kapamilya. Pero minabuti ninyo sa araw na ito na magdiwang dito sa iisang tahanan, kahit pagkasikip-sikip, kahit pagkaliit-liit nitong simbahan na ito, kahit pagkainit-init, hindi ninyo iniinda ang init. Nagtutungo kayo dito dahil ramdam ninyo na kapag pumasok kayo sa bahay na ito, nagiging pamilya rin kayo. Isang mas malaking pamilya, pamilya ng mga anak ng Diyos. Ngayon, conclusion, dumako naman tayo sa komunikasyon, communication. World Communication Sunday or Sunday of the Ministry for Social Communications sa Simbahang Katolika. Ang sino mang tumatanggap sa pananampalatayang Kristiyano ay dapat maging bukas na makipag-ugnayan sa lahat. Pinakakadiin-diin yan ng ating Santo Papa, Pope Francis. Madalas niyang gamitin ang salitang Kastila na todos, todos, todos. Na ang ibig sabihin sa Tagalog ay lahat, lahat. Ibig sabihin, kung tayo'y Katoliko at Kristiyano, wala tayong inietsapuwera. Tayo'y bukas sa lahat. Alam naman kasi natin na sa likas nating pagkatao, napakaraming mga balakid, napakaraming mga hadlang sa pagtatagpuan ng tao sa kanyang kapwa-tao. Minsan nagiging hadlang ang dugo dahil hindi mo siya kadugo, minsan hindi na mapagmalasakitan. Oo, alam ko yung kasabihan, charity begins at home. Oo, charity begins at home, but it should not end at home. Hindi siya tunay na charity kung hindi siya lumalampas sa tahanan. Hindi pa tayo Kristiyano kung ang alam lang nating pagmalasakitan ay kadugo. Kung hindi natin maituring ang kapitbahay o ang kapwa-tao bilang, bilang kapatid din natin. May mga aspeto ng pagkatao na madalas maging dahilan para ituring ang ating kapwa-tao bilang iba. Hindi ba? Sa Tagalog, sinasabi natin, iba yan eh. Pero pag natutunan mo na siyang mahalin at pagmalasakitan, parang kahit iba siya, hindi na siya iba sa iyo.
Meron akong alam na mga pamilyang Pilipino. Aba minsan, ang katulong nila ay tinatawag ng ate. Hindi nakatulong. May kilala akong isang pamilya, pag nag-a-abroad sila, kasama nila si ate. At minsan doon sa isang pamilya, akala ko talaga kapatid siya. Yun pala, katulong nila. Pero dahil sa tagal na ng paglilingkod niya sa kanila, dahil pinagkatiwalaan na siya ng husto, itong katulong, hindi na katulong lang, siya'y kapamilya. Dahil hindi na siya iba sa kanila. Ganyan din sa ating pagiging Kristiyano. Dapat umangat-angat ang ating pagkatao at lumama, lumampas doon sa mga hangganan ng dugo, ng lahi, ng wika, ng salita, ng kultura. Ah, gawin nating mas konkreto. Katulad ngayon, halimbawa, sa ating mga Pilipino, hindi ho ba dahil sa tensyon na nangyayari sa pagitan ng Pilipinas at China tungkol sa usaping may kinalaman sa pangangamkam ng gobyernong Chino sa teritoryo natin sa West Philippine Sea, hindi ba naapektuhan na tuloy pati ang relasyon natin sa mga Chinoy, mga Chinong Pilipino? Sila'y mga kapwa Pilipino na rin natin kahit may dugong Chino. Karamihan sa atin, kahit sabihin nating mga Pilipino, ako, ang middle name ko, Siongco, Pablo Siongco David. Ibig sabihin, ang lolo ko sa mother's side ay may Chinese blood. Huwag niyo akong kamumuhian na ako'y may Chinese blood. Pinoy na Pinoy ako. Pero yun ang nagiging problema kapag yung tensyon na may kinalaman sa politika ay pinipersonal na natin. Kailangan pag-ingatan natin na dahil sa reaksyon natin tungkol sa political tension sa pagitan ng mga gobyerno nating Pilipinas at China, eh baka naman maging racist na tayo. Hindi Kristiyano, hindi tama ang maging racist sa ibang mga lahi. Huwag na huwag mong titingnang mababa ang iba porke ibang lahi nila.
Hindi tama yon, hindi Kristiyano yon. Hindi tama. At hindi naman ang mga Chino mismo ang katunggali natin, kundi ang gobyerno nila at ang pambubuli nito sa atin porket tayo'y maliit na bansa lamang. Ang kalaban natin, hindi ang mga Chino. Ang kalaban natin ay isang sistemang imperialista na walang paggalang sa ating kasarinlan bilang isang independyenteng bansa. Di ba? Nilabanan natin ang kolonyalismo ng Espanya. Pero kinamumuhian ba natin ang mga Espanyol? Hindi naman. Ang dami nating mga kababayan na O F W sa Espanya. Nilabanan din natin ang imperialismo ng Amerika. Pero tingnan nyo, kaibigan pa rin ang turing natin sa mga Amerikano. Nilabanan din natin ang pananakop ng mga Hapon sa ating bansa. Pero hindi nakalaban ang tingin natin ngayon sa mga Japanese. Sana maging ganoon din sa usapin natin tungkol sa issue laban sa China. Hindi ho ang mga Chino ang kalaban natin, kundi ang patakaran ng kanilang gobyerno na nambubuli sa atin. Malinaw ho ba yon? Iangat naman natin, mga kapatid, ang ating pananaw, ang ating dangal. Di ba? Yung mga medyo kaedad ko sa inyo, natutunan ninyo yung kanta ng New Minstrels. Ang sabi niya, ikaw, ako, kayo, tayong lahat ay magkakapatid. Hindi man magkalahi ay dapat matutong magmahal. Dapat isipin tayong lahat ay magkakapatid. Hindi tayo magkakalaban, magkakapatid tayo. Tinawag tayong lahat na maging mga anak ng iisang Diyos. Tingnan nyo ngayon, ilang lahi ang nakikita nyo sa loob ng chapel na ito? <laughs> Ilang lahi ang nakikita ninyo? Taga saan ka, Father Luis? Chile, di ba? Taga saan ka, Father Federico? Argentina. Ayan, pinagmulan ng Lujan. Taga saan ka, Father Edward? <laughs> Oh, Pilipino. <laughs> Okay. At si Father James, no? Taga saan itong ating ibang mga seminarista dito? India. O, may Indians tayo dito. May Mexicans din tayo dito.
Iba't ibang lahi ang pinagmulan natin, pero dito sa loob ng bahay na ito, ano ba tayo? Magkakapatid. Tayo ay mga anak ng iisang Diyos. Yun ang susi ng ikapapayapa ng daigdig. Huwag tayong tagasulsol, maging tagasulsol ng higit pang tensyon. Aminado tayo, may mga tensyon kung minsan ang mga patakarang panggobyerno. Pero sana ang tao sa tao ay matutong umangat-angat, lampasan ang mga hangganang pampulitika. At kung may nanay tayo sa lupa, may nanay din tayong makalangit upang ilapit niya tayo sa anak ng Diyos na siya lamang makapagtuturo sa atin na ating matutunang ikaw, ako, tayong lahat ay magkakapatid. Amen.